Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Ganap ng batas ang Trabaho para sa Bayan Act na naglalayong resolbahin ang problema sa sektor ng paggawa sa bansa. Sa isang seremonya sa Malacañang, nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang panukala na kinokonsidera niyang significant milestone sa pagnanais ng kanyang administrasyon na magkaroon ng sustainable and inclusive development. Layon din nitong tugunan ang problemang bumabalot sa labor sector gaya ng low-quality jobs, skill mismatch, and underemployment. Nakapaloob sa batas ang pagbuo ng Trabaho para sa Bayan Inter-Agency Council na pamumunuan ng National Economic and Development Authority o NEDA, Department of Trade and Industry o DTI, Department of Labor and Employment o DOLE at iba pang tanggapan ng gobyerno. Sa halip na ilaan sa ibang ahensya ng gobyerno, pinaboran ng liderato ng Kamara na ilipat ang Confidential at Intelligence Fund ng mga government agency sa tanggapan ng may kinalaman sa intelligence and security. Partikular na tinukoy ng Kamara ang security agencies na may kinalaman sa pagbabantay sa West Philippine Sea. Sa plenary deliberation ng panukalang pondo ng National Intelligence Coordinating Agency o NICA para sa 2024, nagkasundo ang mga kongresista na ilipat ang CIF sa naturang tanggapan. Bukod sa NICA, magkakaroon din ng reallocation ng CIF sa ibang tanggapan na may kinalaman sa seguridad gaya ng National Security Council, Philippine Coast Guard at maging sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na pangunahing nagbabantay ng karagatan ng bansa. Mabilis na nakalusot sa Senate Committee on Finance ang panukalang budget ng Commission on Audit para sa susunod na taon. Sa pagdinig ng komite, ipinaliwanag ni Panel Chairman Senator Sonny Angara na kaunti lamang ang mga senador na dumalo sa pagdinig na nangangahulugan din na walang kwine-question sa 13.3 billion pesos na budget allocation para sa naturang tanggapan. Dahil dito, sinabi ni Angara na halos aprobado na ang naturang pondo at nakatakda na nilang i-endorso sa plenaryo para sa kaukulang pag-aproba. Umaapela ng tulong ang lokal na pamahalaan ng Batangas dahil sa pagdami ng mga nagkakasakit sanhi ng volcanic smog o VOG mula sa Taal. Sa monitoring ng Local Disaster Risk Reduction and Management Office o LDRRMO, bagamat naging manipis na ang volcanic smog kumpara sa mga nakalipas na araw, dumami naman ang nakararanas ng ubo at sipon at pananakit ng lalamunan. Sa pinakahuling datos ng Department of Health, may naitala silang halos 700 kaso ng sakit sanhi ng VOG, kaya mahigpit ang paalala nila sa paggamit ng mask lalo sa mga senior citizens at mga may sakit gaya ng asma. Apektado ng pagsingaw ng sulfur mula sa Taal ang halos lahat ng munisipalidad sa lalawigan ng Batangas. Para sa Kidlat News Update, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.